Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa San Rafael, walang ibang nilalapitan ng mga tao kapag may sakit kundi si Ka Damian, ang kilalang albularyo sa kanilang lugar. Sa labas ng kanyang kubo, laging may nakapilang mga tao. Nagdadala ng bayad na manok, bigas, o kahit anong kayang ialay, kapalit ng paggaling. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, isang huwad si Ka Damian. Ang kanyang mga orasyon ay gawa-gawa lamang. Ang mga halamang gamot na sinasabi niyang may bisa ay karaniwang pinupulot lang niya sa tabi-tabi. At higit sa lahat, kung may sakit ang isang tao na hindi gumagaling, sasabihin niyang mas matindi ang sumpa, kaya kailangan nilang bumalik at magbayad ulit. Ka Damian, tulungan niyo po kami, iyak ng isang babae habang karga ang kanyang batang may mataas na lagnat. Pinagmamasdan lang sila ni Ka Damian. Napangisi ito sa loob-loob niya dahil alam niyang isang bagong oportunidad na naman ito para sa pera. Isang araw, isang kakaibang bisita ang dumating, isang matandang lalaki. Payat, maitim ang balat at may malalalim na mata. Suot nito ang isang maruming itim na balabal na tila may bahid ng putik. Ka Damian, may nais akong ipagamot, wika ng matanda sa malalim at malamig na tinig. Tungkol saan ho ito? Sagot ng albularyo. Hindi man lang natakot sa kakaibang itsura ng lalaki. May sakit ang aking anak, sagot ng matanda. At ikaw lamang ang makakatulong. Tumango si Ka Damian. Dalhin mo rito. Ngunit ngumisi lamang ang matanda. Huwag na. Pupuntahan mo siya sa aming bahay.
Mas mabuti kung ikaw mismo ang gagamot sa kanya doon. Hindi madalas umalis ng kanyang kubo si Ka Damian. Pero nang iabot ng matanda ang isang supot ng gintong barya, biglang nagbago ang isip niya. Pagdating ng hating gabi, lumakad si Ka Damian patungo sa bahay ng matanda. Hindi niya alam kung bakit siya kinakabahan. Hindi ito pangkaraniwan sa kanya. Sa bawat hakbang niya sa makitid na daan, pakiramdam niya ay may mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim. Pagdating niya sa bahay, bumukas ng mag-isa ang pinto. Pumasok siya, ngunit wala siyang nadatnang kahit sino. Matanda, ang tawag niya. Walang sumagot. Sa isang sulok ng bahay, may nakita siyang isang malaking duyan. At sa loob nito ay may nakahimlay na batang nakatalukbong ng itim na tela. Lumapit si Ka Damian at dahan-dahang hinawi ang tela. Napaatras siya sa nakita. Isang tuyong bangkay ng bata at halos butot balat at may bukas na mata na nakatingin sa kanya. Biglang sumara ang pinto ng bahay at nagliyab ang ilaw mula sa kandilang nasa altar. Naramdaman ni Ka Damian na may isang bagay sa likuran niya. Dahan-dahan siyang lumingon. Nakita niya ang matandang lalaki. Nakatayo, nakangiti. Ngunit ngayon, hindi na ito mukhang tao. Ang balat nito ay punit-punit. Ang mga mata ay nagliliyab ng pula. At ang bibig ay bumuka ng hindi normal ang laki. Marami kang nalokong tao, Damian, wika ng matanda. Ngunit ang boses nito ay hindi tulad ng dati. Para itong tinig ng daang-daang boses na nagkakapatong-patong. Napaatras si Ka Damian. Ano ka? Anong kailangan mo sa akin? Bayad? Ngumisi ang matanda. Napakaraming buhay ang kinuha mo sa panlilinlang mo. Ngayon, ikaw naman ang magbabayad.
Biglang nagdilim ang paligid. Ang lupa ay nagsimulang gumalaw. Sa paligid ni Ka Damian, isa-isang lumabas mula sa lupa ang mga bangkay. Mga taong kanyang ginamot noon. Mga biktima niya. May bata, may matanda, may babaeng buntis. Lahat ay nakatitig sa kanya. Hindi, hindi to totoo, sigaw ni Ka Damian. Tumakbo siya palabas ng bahay. Ngunit kahit anong takbo niya, bumabalik siya sa parehong lugar. Para siyang nasa isang bitag na walang daan palabas. Maya-maya, naramdaman niyang may humawak sa kanyang paa. Isang patay na kamay, malamig, bulok, mahigpit ang hawak. Sunod-sunod na mga kamay ang lumabas mula sa lupa. Hinihila siya ng pababa ng pababa. Maawa kayo sa akin, patawarin niyo ako, ang sigaw niya. Ngunit ang huling nakita ni Ka Damian, bago siya tuluyang lamunin ng lupa, ay ang mukha ng matandang lalaki. Ngumisi ito at bumulong. Walang awa ang patay. Kinabukasan, isang mabahong amoy ng nabubulok na laman ang lumaganap sa baryo. Nang puntahan ng mga tao ang kubo ni Ka Damian, wala na ito roon. Ngunit may isang bagay na naiwan. Isang lumang supot na may mga gintong barya. Nang sinubukan itong hawakan ng isang bata, bigla itong naging abo at hinihipan ng hangin. At mula sa lupa, isang mahinang bulong ang narinig ng lahat. Bayad na siya. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.